Whew, nakakapagod. Talagang hindi maikakaila ang hirap pag magtrabaho. Lalo na sa ating mga magulang at sa mga breadwinner na talagang puspusan sa pagtatrabaho para sa kanilang pamilya. Kaya, dapat sipagan araw-araw para may kita. Kaya sa mga tamad, huwag puro hayahay. At ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa taong tamad? Tara, samahan niyo ako. Ating alamin kung nabasa na ba ito ng ating mga kasambahay. Let's go! Hello po kuya, magandang araw po. Ano po ang pangalan po nila?
Cristel Bandi po.
Jocelyn Bulawit po.
Kuya, ang sipag niyo po ha. Para kanino po kayo nagtatrabaho?
Para po sa pamilya ko po at mga anak ko.
Ayun. Kuya, naniniwala po ba kayo sa Biblia?
Oo naman.
Opo, siyempre naniwala po.
Nagbabasa naman po kayo ng Biblia?
Opo, nagbabasa din.
Ma'am, nabasa niyo na po ba ito?
Katamaran ay nagbabaon sa mahimbing na pagkakatulog at ang tamad na kaluluwa ay magugutom.
Ano po ba ang naintindihan niyo sa talatang binasa niyo?
Kung tamad ka, magugutom ka talaga.
Ang nasabtan nako nga kinahanglan nga magkugi ta para duna tay maabot og para sa atong kaugmaon.
Ayun, salamat po sa Diyos. Ma'am, sana po ay ugaliin po natin ang magbasa po ng Biblia. At salamat po sa Diyos at magandang araw po sa inyo. Ayan. Para sa iba pang mga video at makabuluhang usapan, i-like at subscribe ang MCGI Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play Store or Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat. Bye!